Ang ating fresh, ano, talbos ng kalabasa. Ayan. Lalahok natin dun sa alugbati na yan. And then, oh, na-miss ko to guys. Mga dahon-dahon. Ayan. Tapos yung alugbati mamaya. Ilagay na ng ating alugbati. Wow, ang bango guys. Tapos may pritong tuyo. O, smoked fish. Smoked fish na lang kasi yun ang nabili ko. Tinapa. O, diba? Ang bango niya. Dinengdeng. Yan na, yan na. Kukunti yung bagoong ko guys. So, ayan. Ang ating dinengdeng in a brown. Yan. Let's eat. So, itong rice. Ayan. Ang aking tinapa. And then yung aking dinengdeng guys. Ayan. O, diba? Gusto ko ng tinapa.